Magandang araw, mga kapamilya. Ngayon ay ika-12 ng Marso, na kung saan ay pumuputok balita, nagbabaga ang mga istorya. Live sa Barutuan National High School Channel.
Mga mahahalagang impormasyon, hatid ng
Angels Express!
Magandang araw, kapamilya. Isang post ng isang netizen ang nag-trending ngayon sa social media. Ayon sa nasabing post, malalangit daw sa ganda ang dalampasigan ng El Nido, kaya ipinagmamalaki na ito. Nagpapatrol, Jamaica Canales.
Thank you, Hana. Ang El Nido na matatagpuan sa Palawan, Pilipinas ay isang banyagang destinasyon dahil sa kamangha-manghang likas na kagandahan nito. Alam niyo ba, ang El Nido, Palawan ay may mahigit na 50 magagandang dalampasigan na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng baybayin at mga isla nito. Kabilang sa mga pinakasikat ay ang Nacpan Beach, Iyot Beach at Binic Beach. Pagdating naman sa mga isla, ang El Nido ay may mahigit na 55 limestone island na bahagi ng Bacuit Archipelago.
Kilala ang El Nido sa malakristal na tubig, puting buhangin sa dalampasigan at nakamamanghang limestone cliffs. Sikat ang lugar sa island hopping, diving at snorkeling kung saan maaaring tuklasin ang mga nakatagong laguna, kuweba at makulay na coral reefs. Bukod sa likas na yaman, mayaman din ito sa kultura at kasaysayan na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga turista at mahilig sa kalikasan. Tunay ngang napakaganda ng lugar na ito.
Dito sa Nacpan Beach, makikita ang napakahabang dalampasigan na may pinong puting buhangin at malinaw na tubig. Isa ito sa mga best-rated beaches sa buong mundo dahil sa natural nitong kagandahan. Isa ito sa dalawang bahagi ng Twin Beaches kasama ang Calitang Beach.
Bukod sa golden sand at crystal clear water, isa rin ito ang perpektong spot para sa sunset viewing, kayaking at paddleboarding. Dahil pinapanatili ang balanseng pagsasama ng turismo at kalikasan. Ito ang ideal na destinasyon para sa mga gustong mag-relax habang tinatamasa ang modern amenities sa gitna ng natural na ganda ng El Nido.
Ngunit hindi lamang ang mga magagandang dalampasigan ang kayang ipagmalaki ng El Nido.
Ikaw si Ninya para ipakita ang mga exciting activities na dapat subukan.
Tama ka dyan, Jomay. Narito ang ilan sa mga dapat subukan dito sa El Nido.
Meron din sa New Ibajay kung nais mo mag-explore sa Ili Cave at akyatin ito. Island hopping, may apat na tour options, A, B, C at D, na magdadala sa mga magagandang isla at lagoons. Cliff climbing sa Tarao Cliff at Mount Mansilawit. Para sa breathtaking view ng buong El Nido, subukan ang pag-akyat dito. Food trip. Maraming restaurants dito na nag-aalok ng sariwang seafood at masasarap na local delicacies.
Kung nais mo naman kumain sa nakaka-relax at may magagandang tanawin, hatid namin sa inyo ang Socorro Hills. Tara, kain tayo! Ang daming pwedeng gawin dito sa El Nido, kaya sigurado hindi kayo mabibitin sa inyong bakasyon.